Sa UAAP pa rin, nanindigan si head coach Pido Jarencio na mas tumigas ang loob at karakter ng UST Growling Tigers matapos ang kanilang mabigat pero makahulugang panalo o pagkatalo sa FEU, kung saan mula sa 20 points na paghahabol ay muntik pa nilang maagaw ang panalo. Patunay umano na handa na sila sa mas matinding hamon kontra UP sa Final Four. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Jonas Lavarias.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Nanindigan si University of Santo Tomas head coach Alfredo Pido Jarencio na mas lumalim ang karakter ng Growling Tigers sa kabila ng kanilang 81-79 na pagkatalo sa Far Eastern University Tamaraws nitong Miyerkules sa pagpapatuloy ng UAAP Season 88 Men's Basketball Tournament. Mula sa pagkakalugmok ng hanggang 20 puntos, nagawang makabalik ng UST at kamuntikan pang agawin ang panalo bago tuluyang naubusan ng huling segundo.
I think we build character in today's game, no? Kasi we're down by 20, and then bumalik kami. It shows that the team has character. Yun ang binibuild up namin.
Bagamat bumaba sa 8-6 ang kartada ng Tigers, sigurado na ang kanilang pwesto sa Final Four at nananatiling nasa top 3 ng standings. Tiniyak din ni Jarencio na gagawin ng koponan ang lahat ng paghahanda para sa kanilang semifinal matchup kontra University of the Philippines na may twice to beat advantage bilang number 2 seed sa torneo.
Basta kami, we'll do our best, no? Prepare namin yung mga players. Ready namin against UP. I know UP is twice to beat, but for sure, scouting namin, ayusin namin.
Bubunuin ng Growling Tigers ang kanilang susunod na yugto sa Final Four kung saan target nilang makasilat laban sa top-seeded Fighting Maroons. Ako si Jonas Lavarias, Abante Sports, now na.